Timmakderak ta adda mapasugat ko, lalaki a guapo. Inurnos ko, buok ken takder ko.
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami pumunta sa may Abuan River. Pero bago yon, pupunta nga pala muna kami kila Kuya Matt. Kasi nga magpapakain nga siya, nagparty nga sila ng dalawang baboy. Kailangan naman magpaabak tayo, syempre ilaban natin. Kaya nga siya magpapakain dahil nga naglabas siya ng kanyang pick-up. Uy, for the go, sana all talaga mayaman. Ayan, congrats nga pala kay Kuya Matt. May bago na siyang sasakyan. Deserve na deserve naman niya, uy. Nandito na nga din pala sila Kuya Robbie at saka sila Ate Love. Syempre, may mga vlogger na nga din pala kami makakasama dito at madami nga sila. Ang mga Ilocano vlogger ng Ilagan, Isabela. Andyan nga pala si Katuro, si Ronald Vlogs. Ayan, shoutout sa kanila at saka si Notch Vlog. Grabe guys, sobrang babait nga nila kausap. May mga sticker nga din pala si Kuya Matt dito. Ayan, shoutout din sa kanila. Ito nga pala yung handa nila Kuya Matt. Ayan, may bibingka, kaldereta, sinam-it, igado, ang favorite. Puro niya talaga nga panganan, adda latta ti igado. Dahil gutom na gutom na nga ako, naggao na nga ako agad. Ate, kanina pa kasi ako nagugutom. Ang layo ng biyahe, Santiago to Ilagan. Ayan, taste test nga natin yung kanilang luto ng igado. Masarap kaya ito? Panigurado, mapapakain na naman tayo ng madami nito. Ito na nga yung mga kasama nating mga vlogger. And then si Katuro, Notch Vlog, Ronald Vlog, Shanghai Boy, Miss Chinita Iya Official, Boss Ching, Kuya Matt. First time ko nga din pala ma-meet si Katuro at sobrang bait niya nga sa personal, guys. At oo, nakakatawa nga siya sa personal. Talaga nga Ilocano, napikilan nga Ilocano.
Shout out kadagiti amin nga agkawili ken Balmaceda family. Ingat kayo palagi. God bless.
Dahil nga malapit nga lang yung Abuan dito sa may Sindon, kaya naman dumaan nga kami doon para mabisita din at hindi pa kami nakakapunta doon simula nung naayos. Kasama ko nga din pala yung bebe ko, ang laging nangaasar sa akin at sarap-sarap sapakin. Grabe, napakatagal ko na nga yung last pumunta dito at hindi pa to naayos noon. Ito nga din pala yung isa sa sikat na pasyalan dito sa may Ilagan, Isabela, ang Abuan River. Na-renovate na nga pala ito, pero ngayon lang kami pupunta dito. Open nga pala to hanggang gabi kasi nga may ilaw-ilaw na dyan sa may bridge. Dati kasi wala. Pero dahil pinaganda nga nila, ay sobrang ganda na nga dito, guys, at nang linis. Napakadami na nga din palang cottage dito at mga water activities. At syempre, may view deck din sila sa taas. Pupuntahan natin yan mamaya. Ipapakita ko sa inyo yung view ng Abuan River. At ayan nga, rumampa nga pala muna kami sa may Abuan River Bridge. Oh, kisti sa ba bridge. Ang gaganda nga ng mga kasama ko. Ayan, shoutout sa kanila, Miss Chinita Official, saka Love Monica. Syempre, di tayo papatalo, rarampa nga din pala tayo. I-flex nga natin yung Abuan River na napakaganda.
She's stylish, she's the style way back then. She's feeling
Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, aakyatin nga natin yung kanilang view deck na pinagmamalaki. Solid dito, guys, madami nga ding mga water activities, saka may mga ATV nga din sila. Napakamura nga lang din ang entrance dito. Ayan guys, welcome to Abuan River, ang pinakamalinaw na tubig dito sa may Isabela. Grabe guys, kinakabahan pa nga ako nung iakyat yung sasakyan namin dito, napakataas, guys. Kala mo talaga matutumba ka, pero hindi, kayang-kaya ng Raptor yan. Uy, pwede mo nga din lakarin ito. Diyos ko, nakakapagod pag nilakad mo to, sakay ka na lang ng ATV. At ito nga yung bagong sasakyan ni Kuya Matt, guys, na napakaangas. O, di ba? Brand new na brand new. Sana all. Umakyat na nga din pala kami sa kanilang view deck. Totoo nga yung sabi ni Boss Ching na napakaganda nga dito at makikita mo yung view ng Abuan River. Hindi nga siya nagkakamali. Napakaganda nga ng view dito. Hapon na nga din ito, guys. Makikita mo nga din dito yung Abuan